Araw sa Sagittarius kasama ang buwan sa Cancer. Ikaw ang nag-aalaga na optimist. Ang katutubong ito ay maaaring mag-alaga at magtrabaho sa mga isyu na may kaugnayan sa reforma sa imigrasyon, pagtulong sa mga migrante at mga wika. Ang mga domestic skills ng Cancer ay nagbibigay ng katutubong talento na ito sa culinary arts at foreign cuisine. Ito ay maaaring umabot sa mga cookbook at ang pagkakaiba-iba ng mga publikasyon sa iba't ibang wika. Para sa mga libreng video, bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang mag-download ng mga app para sa Android, iPhone at Microsoft. Sundan kami sa Facebook at Twitter. Sundan ang aming channel sa pamamagitan ng pag-click sa pulang subscribe button. At tandaan, ang unang tatlong minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. Tiyakin i-browse ang aming site para sa mga horoskop, artikulo at higit pa. Mag-click dito upang pumunta o tumawag lamang sa isang walong daan apat siyam na walo otso pito pitong pito upang makuha ang iyong unang tatlong minuto ng libre.